Sumuna to siyang pangita kanang nay ini basakan sa Pilipinas. Mana? Ay babon ito ka mo dagan ni diri. Sa Dagohoy kay ano? Ayaw po. Kapate, pero mas dali ni.
Yo, mga palanglang, mayong adlaw. So karon dito sa Dagohoy kay atong gibisita ang usa ka beneficiary sa atoang libreng alagad og balay ug balay sa paglaom ni Gov Aris Aumentado, Congresswoman Banban Aumentado. So kani ang balay na nakaron mo ni ang ilahang karaang balay ug karon sila napilian nga ato silang tukuran og bag-ong balay. So mura nga kauban nato si Higalang Pulis para ma-interview na to gamay ang inahan karon sa beneficiary kay wadiha ang atong beneficiary kay tuwa nagnegosyo pa nag
Kita ko na sa video na si Kikong. Kay naghalabang nagduda na. Nakuba ni pagbagyo na.
O tumba tanan.
Ah, mo ba kamo na hinay tukod ani?
Eh, tukod sa diha ko yung bana.
Nakahibaw ba mo nga kamo may makadawat og kuan ni Gob? Bye.
Oh, naa mas Facebook.
Usay nga ano?
Chidora.
Chudora, imo anak si Evelyn.
Oh, Evelyn.
Asa magbana ni Evelyn?
Nagsibat lagi kay gataban ba je?
Ah, sumakabilang bahay.
Oo.
Wala mo sumakabilang buhay. <laughs> Ito ka makagwanta.
Wa gwanta.
Lima ka buok anak niya.
Oh, luoy rin ka.
Lima ka buok anak loy kado. So, nama na ang budget ang manang gihatag sa kanang Dagohoy nga PNP, sugdan na ni inyong bahay. So, patabang ta sa inyong kapitan para kuan. So, unsa may kasulti niyo sa kuan eh, atong programa sa pulis?
Oh, nandito mi nga gi-aprobahan na gid.
Asa man si Evelyn dai
Nagama matag tinatinda pagkaon ba?
Ah, nagtinda-tinda si Ja.
Food.
Unsa mao na siya pangita ni Ja?
Oh, food vendor diya hatod sa high school ron. To magama dito sa Malitbog.
Pila may edad anak ni Ja?
39.
39. Nya, lima ka buok anak. Pila may edad ang sa mga bata?
Ato yung panganay kay 20.
20. Nag-eskwela po na.
Nagworking nag tuig sa Baiso karon kay nanabaho Cebu, iundang man.
Cebu undang naman.
Iundang.
Ag ikaduha,
Ikaduha to aga eskwela pud sa Cebu.
Cebu po.
Sa Akuhan.
Ah, taga Cebu din na, taga Cebu din mo.
Taga Lapu-Lapu mo to.
Estrera, taga Camotes man ang mga Estrera.
Oh, Camotes.
Iyang bana. Ha?
Camotes sila.
Taga San Fran?
Oh, Das Lapu-Lapu na pud.
Atos no. Naghipi mo ko dito, shout out sa mga taga sa taga San Fran, pareho San Fran.
Oh, Camotes na sila.
Kay nato sa ilay lang. Coordinate kami ni Nanay.